Pwede ka na huli man. Ay, ari po ang paanak, pauna daw. Ano ba talagang ibang klase nga naman magpaanak agad. Un, inuuna agad eh. Ari daw yung paanak.
Okay, one, one, two.
Agad-agad paanak po muna ang kanila. <laughs> Ay pa, ayan, eto na, abangan natin kung magkano pa nga naman nga na. Ay, nako, yung Diyos ko po. Ay, ay, ready na ho. Naku, magagalit nga ho ang simbahan, bawal nga po nga naman daw iyon. Nasaan ang ating pong pantinda na suman? Nasaan daw po ang suman ng ayan, ang at suman ng ating bride? Lang na lang natin ay Pichel at ang ating secretary at accountant. Ma'am Darwina, come on, dito po tayo sa tabi ng ating couple. Bago niyo po ibigay, ayan, konting mensahe na lamang po.
Sa bagong kasal, congratulations po sa inyong dalawa. Huwag po kayong mag-aaway at kayo magmahalan.
Naho. And ma'am, sabay tayo magbilang. Sabay tayo magbilang po. One, two, three, go. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve thousand pesos. Sino ang kumuha kay Ninang? Ikaw. Ilan ang ilan ang iyong ideal na anak? Dalawa. Dalawa. Ayan, sasabihin mo lang. Uulitin mo lang ang sasabihin natin.
Ninong, ninang.
At Mister and Missus Romeo and Priscilla Quinto. Priscilla and Quinto, uh, Priscilla Quinto and Mister Romeo.
Boy, nakabili na agad ng suman ng ate. Ayan na. Ora nga na. Tamales ata sa ate.
Tamales suman.
Mister Romeo po and Ma'am Priscilla. Si Ninong at Ninang nasaan na po? Arena ay talaga. Pag sa dami nga naman tunay na ginto nga naman. Ah, Ninang dini po sa tabi ng ating cup. Ayan. Dini na yan. Sa amin na po, are. Ayan. At babasahin natin. Congratulations from Ninong Romeo and uh, Priscilla Ginto. Diyan lang po kayo, Ninang. Pipicturean po muna tayo. And let's count.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve thousand one hundred pesos. Thank you so much. Talagang nag-minimum eh, ba kasi sumayaw sila eh. Thank you so much, Ninang. And of course, Ninong Edmond and Missus Ronald Lara. Okay, so let's jump with Mister Eli and Missus Chona Agon. Eli and Chona Agon. Ayan, ako, ito na iyon. Sige, Ninang, picture tayo.
Kunin ko lang tong panyo.
Dinin na lang po ang aming pong, ayan. Ang atin, sige po, bibilangin na po natin. Ah, mamaya mo, huwag mo nang ikipit yan. Dinin na ho iyan. Dinin na ho yan. At bibilangin na natin. Kipit-kipit pa nga eh. O, picture po muna, Ninang. Let's count. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten thousand pesos. Ninang, ilan nga ang gusto mong anak? Dalawa ay...
Ninang, kulang pa ho kayong dalawang daan.
Ah, oh, hindi ako nagsabi noon. Kulang ho daw ng dalawang daan. Ay, sabi ko sa inyo eh, dalawang daan. Oh, plus two hundred for a total of ten thousand two hundred pesos. Yan, tama-tama ang inyong pasantok na iyan. And of course, uh, let's call on Mister Lino and Missus Uh, Paringa Mukete. Sir Lino and Ma'am Paring. Ayun! Si Ma'am talaga. Ito yung mga nag fifteen thousand kanina. Oo. Sige, Ninang, iabot na natin. Chat, picture po muna tayo, Ninang. Picture. Sige po, bilang na natin. One, two, three, four, five, six, seven thousand fifty pesos. May fifty tayong putal. Ilan nga yung ano, ilan, oh, ikaw na ba? Sino kumuha? Ikaw din.
Ninang, kulang pa ho. one fifty.
Kulang ho ng one fifty para daw mabuong two hundred iyon. Oh, dini ho, one fifty lang ho iyong idadagdag, Ninang. Yo, naku, kami ho ay kayang-kaya natin pa riyan. Naku, Diyos ko po naman, pagkakadaming iyan. Huwag niyo kayo magtago. one fifty lang ho ang idadagdag ninyo para mabuo yung dalawang daang.
Ay, naku, ay yung buo ho, natanggap pa ho kami noon. Sina, yan na yung buo nga ho, dadagdagan ko na isa pang plus ten. Eh, sinasabi ko, plus five hundred pesos. Ay, yung mga siso. Nag, nag-increase daw ito ng three fifty. Thank you so much, Ninang, ha. Ay, talaga naman ako. So, ulitin. Bukas po ulit. Alright, tawagin na natin si Mister Tawagin na po natin si Mister Jerry and Lina Ontiveros. Muna, ayan.
Now, one, two. Sama po.
Diyan lang daw kaya bibigyan ho namin kayo na Regina. One, two, three, four, five, six, seven, eight thousand pesos. Sinong kumuha? I- ikaw pa din.
Ninang, kulang pa ho ng dalawang daan.
Kulang ka daw ng dalawang daan. Ay, hindi ako nagsabi. Siya. Oh. Dalawang daan lang naman kayo naman. Mura lang ho naman ito. Ayan. Ay, naku! Diyos ko, nag-increase tayo ng tatlong daang piso. Bawal ho ang sukli para po itong simbahan. Thank you so much, Ninang. For a total of eight thousand five hundred pesos. Kukadaling kumita. Tawagin natin si Mister Melvin and Eden Dimaranan. Melvin and Eden Dimaranan. Ayun, si Mama. Ayan, salamat po sa mga nagpapaabot na ng kanilang pagmamahal. Come on, Ma'am Eden. Dini kay Ma'am. Si Ma'am, ah, si Ate. Alright. Si, alright. Si Ate, picture tayo. Tapos, yan. Eto po. Naku, makapal-kapal itong galing kay Ate daw. Nasa Australia. Ay, madali lang ho, ari pala.
Okay. Okay, one, two.
Sige, bilang na baka ari po makano pa.
Isa po, one, two.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten thousand pesos. Sino ang kumuha? Ikaw naman ngayon. Ah, alam mo na.
Ninang, kulang ho. Dalawang daan.
Oh, dalawang daan lang naman. Eh, shit, gawin ng isang libo. Kita ko eh.
Divide mo ha pag magbibilang.
Ah, meron ka diyan. Oo, sige. Nangangatal-ngatal pa eh, nagayon. <laughs> Thank you so much, Nina. Ay, talagang ang pagkuha sa wallet, inagayon nga eh. Plus two hundred for a total of ten thousand two hundred. Ay, naku, salamat sa ating mga ninang. Tawagin na natin si Mister Aurelio and Diane Zara. Nasaan na itong mga may pigiring ito? Si Mister Aurelio and Diane Zara. Tuloy-tuloy lamang po ang pagpasok sa ating hapagkainan, sa ating pong buffet table. Mister Aurelio and Ma'am Diane.
Ninang at Ninang, di, Ninang, di, dini ho kay Ninang. Ayan. Ay, naku talaga, Ninang, picture tayo, Ninang. Ay, huwag kayo matakot sa akin. Ay, ayan, bilang na po natin.
Dito po, dito po.
Ayan.
Okay. One, two. Ito po. One, two.
Bilang na natin. Diyan lang po kay Ninang. Diyan ah, talagang inanakan nga, in- inunahan na ako. Isa pa. One, two, three, four, five, six, seven, eight thousand two hundred pesos. Sinong kumuha? Ikaw, oh, alam mo na.
Ninang, kulang pa ho.
Lakasin mo, Ineng, Mila. Ulit.
Ninang, kulang pa ho tatlong daan.
Oh, ay hindi ho ako nagsabi. Magkano ang kulang? Tatlong daan. Ay nako, susundan kita. Susundan. Pakilista na po, plus three hundred. Oh, may utang si Ninang. Sige, plus three hundred na po. Automatic yon. Oo. Na, oo, madali na ho yung tatlong daan na yun. Diyos ko po naman nga eh. Tawagin na natin si Mister Armando and Beverly Contreras. Armando and Beverly Contreras. Ninang Dayan, Zara, babalikan kita. Mura lang naman, kayo naman, tatlong daan. Sir Armando. Sir, dini kayo. Ayan, nasaan ang ating ano? Ayun, naku, dinukot pa nga ho. Ay, naku, pagkakakapal, dalawang sobre are. Ayaw muna. Dalawa ang sobre na. Talagang, ay. Ah, sir, dini kayo, sir, picture. Sir, picture. Ilang? One, two, three, four, five, six, seven, eight thousand pesos.
Sir, tingin po dito. Okay, one, two. One more.
Oo, sir, dyan lang kayo. Sir Armando, sinong, kumu sinong kumuha na ninong? Kayo, ilan nga ang gusto mo? Tatlong anak. Ilan sa'yo? Dalawa. Ah, ikaw na bahala, Mila. Ninong?
Ninang, kulang, kulang pa po. Limandaan.
Oo, oo. Ay, kulang kulang kayo ng limandaan. Hindi ako nagsabi. Ay, tatlo plus dalawa, oh. Another, ay, naku talaga. Salamat, Ninang. Ito na yung three hundred ni Ninang. Yung kay Ninang po yan, Dayan Zara, plus three hundred. Ito po yung kay Ninong Armando. Thank you, Ninong. Ah. Ay, nako, salamat. Ah, galing naman ng Ninong na are. Tawagin na natin si Mister Ruben and Marciana Medina.
Ayan, Ninang. Halika na, Ninang. Ah, abot-abot din na, Ninang. Ikaw nang bahala. Tabi po tayo, Ninang, picture. Ko ay talagang pagkakakabal ng sobre. Dinihaw ang aming, ayan. Ako ho ang accountant. Kay Ninang Marciana Medina. Bilang, Ninang, dyan na kayo. Bilang, one, two, three, four, five, six, seven, eight thousand three hundred. Sinong kumuha? Uh, ikaw na bahala.
Ninang. Kulang pa po ng dos.
Oh, kulang ho daw ng dalawang daan. Ay, abot daw sa'yo, Gcash, ha? Oh, Gcash daw. Si Sir Fernando and Ma'am Teresita Lalamunan. Ito si Ninang. Come on, Ninang. Ayan, very gorgeous Ninang. Ay, huy, ano yung freezer?
Tingin po dito. Dito po. Okay, one, two.
Alright, biling, ah, biling, bilangin na po natin. Ayan, dahil si Ninang daw ay talagang, dyan na po Ninang ha, at bibigyan ho namin kayo na rin. Ay, nako, itong mga gusto kong Ninang ay talaga naman. Bilang, sige. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa. Sinong kumuha? Oh, oh, sus ko, may anak pa nga naman. Ay, bilang ho natin ang bariya. Sinong kumuha?
Ninang. Kulang pa ho.
Lakasin! Ano ako? Bukas na rin hindi na pwede. Lakasan mo.
Ninang. Kulang ka ho. Limandaan.
Ay, sa Diyos ko, anak ko. Pagkakabilis naman humili sa Ninang, limang daang piso. Total of twelve thousand five hundred pesos. Ayan, again, twelve thousand five hundred twenty pesos. Thank you so much. And now, let's call on Mister Luding and Missus Belen Mandigma. Yung huling ninong natin ay magaling sumayaw. Eto na. <laughs> Hindi ka na huli man. Ay, ano po ang paanak? Pauna daw. Ano ba talagang ibang klase nga naman magpaanak agad? Un inuuna agad eh.
Advance na ang paanak na.
<laughs>
Okay, one.
Ano daw yung paanak?
Okay, one. One, two.
Agad-agad paanak po muna ang kanila. Ay pa, ayan, eto na, abangan natin kung magkano pa nga naman yan. Ay, nako, yung Diyos ko po. Ay, ay, ready na ho. Naku, magagalit nga ho ang simbahan. Bawal nga po nga naman daw iyon. Nanda nga. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve thousand five hundred. Nauna. Total of twelve thousand six hundred fifty. Ay, talagang nakakaduli nga din eh. Ayun, talagang magpanakit butas. Ayan, thank you so much mga ninong at ninang. Tawagin na natin ang ating po sa mga umpe. Si Ninong Jason Dinglasan. Ah, uh-uh. Okay, wala po dito si, si Ninang Sheila Ann Dinglasan. Ninang Sheila, ayan. Ay, ito po ay kay Sir Ninong Jason. Nin, ah, kay, uh, kay Ninong Jason. Wait lang, ayan, bilangin po natin. five thousand fifty, kaninong ninong iyon? Ah.
Ninong. Kulang pa ako ng one fifty.
Kulang daw ho ng one fifty. <laughs> Ay, Sheila, one fifty. Ano daw yung kay Ma'am Sheila?
Utang muna ate.
Nagagalit eh, nagagalit.
Pwede naman daw kayo naman.
<laughs> Kapit bahay. <laughs> Yun.
Dodoblem pa.
five thousand from Ma'am Sheila.
Dodoblehin daw, dodoblehin. Naka-record ito, dodoblehin daw one fifty.
Ito naman po si Umpeng Maylin and Jerry Arias.
Tingin lang po dito. Tingin lang muna po na dito. Okay, one, two. Isa pa.
Umpe, ayan Maylin. Ayan dito, Umpe, din kay Umpe. Yung mga gustong-gusto kong Umpe. Eh, Nina, Umpe, din kay Umpe. Ayan. Ariyo ang kay Umpe. Umpeng Maylin.
Picture po muna.
four thousand kay Umpe.
Okay, one, two.
Ay, ayan.
Isa pa po.
Ah, dyan na kay Ninang.
Pe, kulang pa ng two hundred.
Umpe, kulang daw na. Magkano nga?
two hundred.
Oh, two hundred. <laughs> Eh, di naman ako nagsabi niyan. Nabunot na kayo naman. Wait lang, ilaan naman. Naku, eh, talagang iniready na na rin. Inihiwalay na niya. Plus two hundred po kay Umpeng Maylin. Oo, talaga nasungkit niya. Tawagin na natin si Umpeng Ruben. Eh, okay na si Umpeng Ruben. Alright. Okay, so we're done with our principal sponsor. Ngayon, sa lahat ng mga bisita natin dito, yung atin pong mga namamaysan, lapit na kayo dito sa unahan dahil uh, the table is yours. Uh, it's about time para ipakita natin ang ating pagmamahal at suporta sa ating newlywed couple, none other than Mister Cedric and Mila Denglasan.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. One hundred. Tapos ito na lang.
one hundred forty-seven eight hundred. Eight, ako. Ako na po. Oo. seven thousand eight hundred ten. twenty-five.
Ha? Eight.
twenty-five.
Eight twenty. Pwede na, pwede na nga.
Magkano sa sekretary diyan?
Aha.
<laughs> Barya sa sekretary. <laughs>
And now, ladies and gentlemen, eto na, may humahabol pa. Ang ating pong initial counting para sa ating unang hanap buhay ay umabot ng one hundred forty-seven thousand eight hundred twenty-five plus fifteen thousand three hundred fifty for a total of one hundred sixty-three thousand one hundred seventy-five pesos and counting. At patuloy pa po siyang nadadagdagan. Kaya naman maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagpapaabot na po iyan.